Oh guys, vlog ko lang dito guys yung mga binibintang buko guys. Ayun ang pangalan guys, oh. Mga nagbibinta ng buko. Tapos ayan guys, yun na yung mga buko. Ayan oh. Dito pala guys, ang presyo ng bawat isang buko, 25 pesos. Mura na guys. Ayun oh. Doon sa unahan, sa loob. Marami doon, no? Maraming buko. Ayan oh, tapos ito yung mga nagbibinta ng buko dito. Ayan. Ito pa guys, mga binibintang buko dito guys sa Silang Cavite. Mura ng buko dito guys. 25 pesos lang bawat isa. Ayan oh. Ayan. Ayan, mga nagbibinta ng buko. Ito ba guys, mga buko nga binibinta dito guys. 25 pesos lang ang isa. Maliit man o malaki. Ang kagandahan nito guys, yung mga buko na yan, sariwa pa. Dito nyo lang ito matatagpuan sa Silang Cavite. Ayan guys oh. Ay, mga buko na yan. Ayan. Ito pa rin guys oh. Mga buko nga binibinta dito. Ayan guys. Maliit man o malaki, 25 pesos guys ang presyo ang bawat isa. Dito nyo lang ito matatagpuan sa Silang Cavite. Dito sa tabi ng highway guys. Yan, napakaraming buko rito. Yan oh. Oh. Ayun, meron pa doon sa unahan. Ayan oh. Ang daming buko rito. Ito pa guys, oh, mga binibintang buko dito guys sa Silang Cavite. Dito pa rin yan guys sa tabi ng highway. Ayan oh. Bro, magkano isa nito bro? Ang isa pala niyan guys, 25 pesos ang bawat isa niyan, maliit man o malaki. Ayan oh. Ayan. Ito pa guys, oh, mga buko nga binibinta dito. Ayan guys. Maraming buko guys oh. Ang bawat isa pala niyan, 25 pesos, maliit man o malaki. Dito pa rin yan guys sa Silang Cavite, sa tabi ng highway. Ayan oh. Ito pa guys, binibenta nga buko dito guys. Ayan, napakaraming buko. Ayan oh.
Ito pa guys, oh, mga binibintang buko dito guys. Dito pa rin yan sa Silang Cavite, sa tabi ng highway. Ganun pa rin guys, ang karamihan kasi mga binibintang buko rito. Ang bawat isa rito, 25 pesos ang bawat isa, malaki man o maliit. Ayan guys, mga buko ko. Ito pa guys, mga binibintang buko dito guys. 25 pesos pa rin guys, ang isa niyan, maliit o malaki. Ayan o. Ayan. Napakarami yung buko dito, Silang Cavite, na binibinta sa tabi ng highway. Ito pa guys, oh, mga buko guys na binibinta. 25 pa rin guys ang bawat isa nito. Maliit man o malaki. Napakarami yung buko dito guys. Saka kagandahan yan, mura lang. Ano? Ito pa guys, mga buko nga binibinta dito. 25 pesos pa rin ang isa. Sa buko na yan, malaki man o maliit. Yan guys. Yan. Thank you.